All day, all night, coffee project. Lalag.
Ano yan, videographer? Ano naman yung invento mo, ha? Pero balita ko, ha? Yung mga kumpanya na yan, videographer, ang mamahal naman dyan. Di ba yung all day dati, dito meron?
Oo.
Kaya lang wala na, sarado na kasi nga, ang mahal.
Oo. Wala nang bumibili.
Tsaka yung finds, no?
<chuckles> Oo, wala na.
Noon na pa, ano ba yan?
Oo, hindi na naman
Lalo yung, ano yung coffee project? Hindi ko pa na-try yan, mga kabata helmet, pero sabi nga, pricey siya.
oo. Hmm.
Ay, huwag na natin i-try. Pero ito nga, no? Napanood nyo na ba yan? Ayan mga kabatang helmet, yan yung nagsisirculate ngayon sa social media, no? Videographer. Hindi naman po sa inaano natin, yung inaaprubahan or sinasang-ayunan yung mga ganyang act.
Hmm.
Pero himayin natin, mga kabatang helmet. Yes, videographer!
Kanino bang pagmumukha yan?
Di ba nga, sa lahat nga, Diyos ko,
Ingat sa biyahe.
sa Tondo, videographer, ang dami niyan.
Ah.
Along Rizal Avenue, sabi ko nga, ano, oo, teka lang, sabi ko nga eh, ano ba to?
Talaga?
Nasa South ba ako? <laughs> Kasi di ba mga taga-South yan?
<laughs> Ay oo, Las Piñas ba yun?
Oo. Oo, Las Piñas, Cavite, Laguna, Parañaque, basta yung mga South, di ba?
Oo, mga taga-BF, ah.
BF. Pero, ayun nga, papuntang Tondo, may mga pagmumukha na rin. Pero ayun nga, mga bata helmet, yung ganyang act, di ba nakita nyo naman?
Ah.
Siyempre, andyan yung tarpaulin ni Madam, ano, Camille Villar.
Ah.
Tapos may another tarpaulin pa, or sticker na nilagay. Alam mo naman, mga kabatang helmet, di ba nga yung mga tarpaulin or yung mga poster ng mga artista dati, videographer, lalo na yung sa mga kalendaryo ng mga alak or yung mga sigarilyo, dinodrawingan niya sa Tondo.
Hmm. Oh.
May lalagyan ng sungay, <laughs> yung ipin, oo, <laughs> yung ipin, lalagyan ng pentel pen, iniitiman, hanggang sa, oo, bungi na.
Oo, gawin mong bampira. <chuckles> Oh, oh, bungi na.
<laughs> Magugulat ka na lang, ay iba na yung ano, mukha sa poster. Pero ayan nga, mga kabatang helmet, ayan nga, may sticker, videographer.
Hmm.
And yung nakalagay doon sa sticker is about nga yung political dynasty. Hindi naman natin maiaalis, mga kabatang helmet, sa iba sa mga kababayan natin na talagang umaapaw na yung emosyon, di ba?
Mm.
Kasi lantaran na eh, di ba?
Oh.
Lantaran na, harap-harapan na rin tayong niloloko, ginagago, di ba?
Niloloko ka ba 'pag sinabihan ka lang, "Ingat sa biyahe"?
Videographer!
Ano?
Una sa lahat, saan galing ang pondo na pinagpagawa ng mga tarpaulin?
Sa taxes.
Oh, sa taxes.
Ay, malay ba naman natin kung sa taxes nga.
Oh, sa sarili nilang bulsa. Pero videographer, papaalala ko lang sa'yo at mga kabata helmet, saan ba galing yung laman ng bulsa nila? Di ba sa tax pa rin natin? Kasi tayo ngayon nagbabayad sa mga politiko. Oh, saan galing yung mga pera sa bulsa nila? Di ba sa atin pa rin? Oh, sige nga, videographer. Oh, mayaman talaga, videographer.
Kaya sila yumayaman?
Ang daming mga businesses eh.
Oo.
Tapos balita ko pa nga eh, di ba, yung parang isang korporasyon ng tubig, eh pag-aari din nila. Pero balita ko rin, yung tubigan na yan, lagi na lang sira!
Oo.
Ha?
<laughs>
Lagi na lang walang tubig! Pero, ang bilis mamutol! At ang mahal ng singil! O, di ba? Pero ito nga yan, mga batang helmet. Hindi naman sa na ano, no, pinapaboran natin yung mga ganyang act.
Hmm.
Pero kasi, hindi na rin naman natin, ano eh, yung masikil, videographer, yung mga emosyon, lalo na ng mga kababayan natin na super, super duper na yung ano, pagiging maralita.
Oo.
Di ba, videographer?
Oo, tsaka naglagay sila ng tarpaulin doon sa public place.
Yes, oh, yan pa isa. Di ba? Public place yung pinagsabitan. Oh, hindi pwede rin naman tayo magtapal, di ba?
Oo, pwede mo man din lagyan, oh, lost and found.
Oh, di ba? O kaya, room for rent. Oh, di ba?
Oo, pwede naman din.
Oh.
Sipsip.
Poso Negro. <laughs>
<laughs>
Pero ayan nga, mga kabatang helmet, no? Nakakaloka lang talaga kasi public place din yan. Hindi naman yung private property, di ba? Doon kapag private property, medyo parang medyo, oh, teka lang, di ba?
Hindi. Oo.
Ibang usapan na yon. Pero kagaya niyan, yung mga street sign, hindi pa rin pwede kasi bababuyin mo, oo, bawal yon.
Ay, bawal yun, bawal yun.
Pero kung yan, yung mga bangketa, tapos basta public place, oo.
Oh, eh, nagtapal ka diyan o nagsabit ka diyan ng tarpaulin mo dahil sa gusto mong sabihin, "Ingat kayo sa biyahe."
Hoy! Videographer, may alam ako, nangangandidato, nagtatapal sa mga gate ng mga bahay-bahay.
Oh. Ah.
Hindi man lang nagpaalam, ha?
Ah, magaling, magaling, magaling. Putragis ka talaga.
Matatalo ka, akala mo!
<laughs>
Sa susunod na vlog, ilalabas ko kung sino ang kandidato na yan, pero matatalo ka!
Ang galing-galing mo.
Akala mo!
Kakapintura pa lang tinapalan mo, putragis ka talaga.
<laughs> Pero diba, mga kabatang helmet, pag private property, kailangan magpaalam ka sa may-ari ng property na yan kung gusto at gugustuhin na nailagay sticker.
Oo. Yung sticker mo.
Yung sticker ko nga, hindi ko nga pinangangalandakan eh, di ba? Pero nakakaloka lang talaga, ha?
Oo.
Kaya dyan pa lang, videographer, makikita mo na ang ugali ng isang tao, di ba?
Kapal ng mukha, eh.
Bukod sa makapal na mukha, may corruption na, at higit sa lahat, mandarambong!
'Di ka marunong magpaalam.
<laughs> Kaya nga, nakakaloka ka. Hindi mananalo yan! Pustahan tayo, hindi lang ako makikipagpustahan, videographer.
Hmm.
Talo talaga yan. Kasi, di ba, videographer, yung mga simple act, mga kabatang helmet, dun lumilitaw eh.
Oo. Oo.
Nagra-radiate yung totoong ugali ng isang tao. Yung mga ganyan simpleng bagay, hindi yan pwedeng iwalang bahala eh.
Hmm.
Kasi dyan pa lang makikita mo na ang ugali talaga ng isang individual. Pero ito nga, videographer ha, ang sumasalamin lang dyan sa act na yan, videographer, yung nga sa poster na yan, at sa mga tinapal pa.
Hmm. Hmm.
Totoo naman eh, bantad na bantad naman ang about sa political dynasty, family dynasty, naging business na ang politika.
Oo. Family business na siya, eh.
Yes, and may karapatan naman talaga tayo na magsalita dahil tayo yung mga taxpayer.
Oo.
Yung mga pinapasweldo dyan, eh galing pa sa mga taxes natin.
Hmm.
Hindi tayo pwedeng magwalang imik na, di ba, videographer?
Hmm.
Pero sana naman din, ang point ko naman, magkaroon ng ano, yung parang freedom board. Doon tayo maglagay lahat.
Na?
<laughs>
Freedom board na? Tatapal ko yung pagmumukha niya tapos babatuhin ko ng ano.
Taksya po yun. <laughs>
<laughs> Nabis ka talaga.
Pero ayun nga, mga batang helmet, nasa mga kamay naman natin kung gusto nyo pa rin iupo yung mga ganyang klaseng tao.
Hmm. Sige, boto niyo pa.
Diba? Nasa mga kamay natin kung gusto nyo pa rin na sila yung mamuno, maghari, magreyna sa bansang Pilipinas.
Oo, para Oo.
Diba?
Oo, para dumami pa ang subdivision.
<laughs> Nawalang tubig!
Para para mapatag para mapatag na ang Mayon.
Ha? Nawalang tubig! Wag naman! Ang Sierra Madre, Diyos ko.
Eh, 'di ba nagpa-picture? Oh.
Yung Sierra Madre, wag.
Sierra Madre para patagin na.
Pero ito nga lang talaga mga kabatang helmet ah. Nasa mga kamay naman talaga natin kung sino yung gusto nating mamuno para sa bansang Pilipinas. Kung yung mga ganyang klaseng mga politiko or ang taong bayan. Diba? Diba dapat tayo na wala lang ngayong mga bayani sa kaperahan?
Puro kahayupan.
Pero eto, endangered na nga daw yung mga hayop na nilagay sa mga pera na yan.
Hayop.
Ibig sabihin, yung pera natin, yung ekonomiya natin, endangered na din dahil pawala na.
We are in danger.
Yes, videographer. Uy, may nagre-reklamo. Di ba sabi ko sa vlog kahapon, asa na yung buhaya?
Ano?
Ayun na nga, may mga lumabas, videographer.
<laughs> Asan na yung buwaya?
Naiinis yung buhaya.
Nakalimu
<laughs> Nasaan daw siya?
Asan daw siya?
Ba't wala daw siya doon?
Ba't niyo siya kinalimutan?
<laughs> Alam mo kung bakit siya kinalimutan?
Bakit?
Eh kasi, yung mga gumawa ng ano, <laughs> sila na yun.
Ah, sila na ba yun? Alam ba ang picture nila ang ilagay?
<laughs> Pero ayan nga, no? Natanggal na mga bayani sa mga libro, sa history.
Ah, hindi na daw dapat ano, alalahanin.
Tas ngayon, sa kaperahan, sa bills natin, tinanggal na rin, di ba?
Hmm. Oo.
Ano pa ba ang susunod, di ba? Nakakaloka lang talaga.
Ay, Diyos ko, Pilipinas.
Diyos ko.
Oh, 'di ba nakausap ni mommy yung isang ano, tricycle driver ba?
Oh, kailan?
Kanina.
Oh, ano sabi?
Ang binoto daw si BBM.
Oh.
Loyalist ka pala." "Ay oo," sabi niyang gano'n.
Bakit Ilocano siya?
Ewan, hindi ah <chuckles> Hindi.
Eh, ba't naman kayo? Ilocano Panggalatok, hindi naman kayo BBM. <laughs> Oh.
Eh, pamilya daw niya kasi mula pa nung tatay, nanay niya, loyalist na, eh.
Yan ang hirap eh.
Eh, yun kasi yung hirap.
Ano ba kasi yung natamasa kay senior?
Hmm.
May iba sa mga kababayan kasi natin talaga mga bata helmet na napasok doon sa programa din na study now, pay later. May ganun daw kasing programa dati si Senior, si Marcos Senior.
Oo, nung dati meron.
So, ayun, gumanda ang buhay. May mga kilala din akong nag-boom daw ang business that time.
Hmm.
Pero teka lang. Ano ba yung mas pipiliin natin, di ba? Yung for the greater good ng lahat or for the greater good ng isang unit lang or ng isang individual, di ba? Oh.
Oh, greater good yung nakapaskil sa poste, ng pamilya.
Oh, ano sabi ng tricycle?
Eh, yun na nga, "Ay naku, loyalist ka pala, ayoko na sa'yo." "Eh, bakit naman ho?" Sabi niyang gano'n.
<laughs> Huwag na natin bigyan ng ayuda yan, charot. Oh.
Yes! Ayun, ayaw na daw niyang sumakay dun, "Ayoko na sumakay sa'yo," sabi ng nanay ko.
<laughs> Kakaloka yung nanay mo, Ilocano Panggalatok, pero ayaw kay BBM.
Ah.
Pero ayan nga mga batang helmet, kasi nasa tao yan. 'Di ba? Kung gusto mo yung ganitong klaseng pamamahala, eh, bahala ka.
Oo.
Pero kung
Eh, di sana sinumbatan niyo. <chuckles> Nakalimutan yata sumbatan ng nanay ko.
sino ba yan? <laughs> Pero ayan nga mga batang helmet, no?
<chuckles>
I-comment down below nyo nga dyan kung anong masasabi nyo, kung anong stand nyo naman dyan sa act na yan. Pero ako, syempre, di ba? Para sa akin, may tamang place. Pero kasi public place yan eh.
Public place siya, eh.
Tsaka, dapat ready ka kung ano man mangyari sa pinaskill mo kasi pinaskill mo yan dyan.
Oh. Tinapal mo diyan yung pagmumukha mo, public place 'yan. Kung saan-saan mo pinaglalagay yung pagmumukha mo.
Dapat kasi may sariling freedom wall na nga lang, di ba? Doon lang nagpapaskil.
Oh.
Kasi, alam mo, videographer, eyesore din yan eh. Yung mga ganyan, eyesore yan.
Oo. Nakakaistorbo siya sa daan.
Tsaka nakakapangit din ng lugar na, ay, puro tapal.
Hmm. Ano ba 'yan, daming ano.
Tsaka, videographer, hindi pa naman campaign period.
Kaya nga, eh, pero
Parang sumakit ang leg ko. Charot. Oh, kung nagustuhan mo ang vlog na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer. Malapit na mag-Christmas mga kabatang helmet.
Mm.
Advance Merry Christmas po sa ating lahat, diba, videographer?
Merry Christmas po.
Yes! At ang pinaka-importante dito, syempre, celebrate natin yung kapanganakan ni Jesus Christ.
Oo.
Kasi parang naman sa kanyang araw na yon, diba? Kahit ano man ang religion natin, eh, yung ibang religion, videographer eh, celebrate pa rin nila yung Christmas party kasi hindi naman sila pwedeng i-outcast sa mga Christmas party ng mga company nila.
Hmm.
Kasama pa rin sila, diba?
Oo, kahit,
Kaya welcome naman talaga ang lahat.
Mm.
Yung iba nga lang talaga, parang iniitsipwera tayo. Charot! <laughs> May hugot.
<laughs>
Pero ayun nga mga kabatang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay, nag-helmet din ang bouquet keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!